Magandang araw sa iyo. Um, simulan na natin itong ating malalimang pagtatalakay, ano? Base dito sa mga material mo. Ang focus natin ngayon, Hajj, isa sa mga uh, pundasyon ng Islam. Ang gusto nating malaman, yung mga parang nakatagong espiritual na aral dito, yung pwedeng magbigay inspirasyon sa atin, 'di ba? Kasi uh, nabanggit nga na may isang buong sura pa sa Quran, yung Surat Al-Hajj, na dito ipinangalan. Tapos may kasabihan pa si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, na ang Hajj at Umrah daw parang um, nag-aalis ng kasalanan at kahirapan, parang apoy na tumutunaw ng kalawang. So tara, himayin natin to. Unahin natin siguro yung ihram, yung dalawang pirasong puting tela. Simple lang tingnan, pero parang dito pa lang, ang laki na ng mensahe, no?
Oo, tama ka dyan. Ito marahil, alam mo, isa sa pinakamakapangyarihang paalala ng masawat o pagkakapantay-pantay. Kasi pagsuot mo niyan, lahat ng tanda ng estado mo sa buhay, posisyon mo, yaman mo, um, katayuan, parang pansamantalang wala, isasantabi mo.
Wow, ipinaalala nito na tayong lahat, pantay-pantay lang talaga sa harap ng Diyos. At sa huli, uh, ang dala lang natin yung mga gawa natin. Walang puwang ang takabur, yung pagmamataas. Tanging ajizi lang, pagpapakumbaba.
Grabe yung visual, no? Hari ka man o ah, ordinaryong tao, pareho lang kayo.
Nakaka-humble siguro.
Talaga, sobrang practical na pagpapakita ng konsepto.
Tapos kasunod niyan, yung pagbigkas ng talbiya. Labbaik Allahumma labbaik. Narito po ako, o Allah, narito po ako. Ang lakas ng dating, ano?
Oo, at ah, higit pa to sa mga salita lang, di ba? Ito'y isang parang deklarasyon ng buong pusong pagsuko, yung submission sa kalooban at utos ng Diyos. Tapos yung kasunod, labbaik la sharika lak, wala kang katambal, narito po ako. Yan yung pinakadalisayan na ekspresyon ng tawhid, kaisahan ng Diyos.
Ah, okay. Yung pagtanggi sa shirk o pagtatambal.
Eksakto. At kasama na rin dyan, syempre, yung pagpupuri at pasasalamat, yung hamd at syukur. Nagtuturo to ng pagiging mapagpasalamat sa lahat ng ah, pagkakataon, maginhawa man o mahirap. Dito nagmumula yung kapanatagan, yung itminan.
Okay, gets ko. Mula sa pagsuko papunta sa pasasalamat at kapanatagan. Tapos, um, dinadala sila sa Arafat para sa wukuf, yung pagtayo at pananalangin.
Ano naman ang espesyal dito?
Ang Arafat, para siyang isang ah, special na audience with God, kumbaga. Yung pananalangin dito, tinuturo nito na lahat ng ating pangangailangan, maliit man o malaki, sa Diyos lang dapat nating idulog. Ito yung pagpapakita ng ganap na pagtitiwala. Tawakkul ang tawag dyan. At yung mismong paghingi mo, yun na yung pagsamba, yung ibada.
Mm, so yung act of asking pa lang, worship na.
Oo.
Pagkilala na siya lang talaga ang may hawak ng lahat.
Okay, sige. Ah, isang ritual na madalas ipag-usapan, medyo intriguing din, yung Rami al-Jamarat, yung simbolikong pagbato kay Satanas.
Mm-hmm.
Ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Hindi lang simpleng bato-bato, di ba? Hindi talaga. Hindi lang siya um, simpleng paghahagis ng bato. Ito ay ah, isang practical na deklarasyon, pagpapahayag ng pagtalikod kay Satanas at sa lahat ng uri ng kasamaan. Kasama na dyan yung mga sistema o kaisipan na nagdudulot ng fasad, yung katiwalian o pinsala dito sa mundo. Parang sinasabi mo, ayoko na sa mga bulong ng sarili kong nafs o ego at sa mga panlabas na impluensya ng kasamaan.
Ah, okay. So parang active resistance.
Oo, isang simbolikong pakikibaka laban sa internal at external na kasamaan.
Malinaw. Ngayon, paano naman yung kurbani? Yung pag-aalay?
Yun naman, primarily, paggunita sa dakilang halimbawa ni Propeta Ibrahim. Pero yung aral doon, pinapa, pinapaiging nito yung diwa ng pagsakripisyo, yung willingness na i-give up yung mahalagang yaman para sa landas ng Diyos. At ah, napakaimportante rin dito yung pagbabahagi. Yung karne, ibinabahagi sa mga mahihirap at nangangailangan. So, practical na pagpapakita to ng malasakit, hamdardi, at pasasalamat, shukra guzori.
Tama, hindi lang para sa sarili. Okay, may isa pang part na minsan medyo mahirap intindihin para sa iba. Yung paghalik o pagturo sa Hajar al-Aswad. Sa itim na bato. Ano ang punto nito? Bato lang naman yan, di ba?
Magandang tanong yan, kasi dito talaga um, nasusukat yung lalim ng aral ng submission, ng ganap na pagsunod. Ginagawa ito kasi ito ang utos at ito ang ginawa ng propeta. Kahit hindi agad malinaw sa atin yung lohika o yung dahilan gamit lang ang ating isipan. Ito yung tunay na kahulugan ng Islam, pagsuko sa kalooban ng Diyos.
Ah,
Ang diin ay nasa pagsunod sa utos, hindi doon sa bato mismo. Pagsasanay ito sa pagtitiwala sa kanyang wisdom.
fascinating. So, hindi lahat kailangang um, fully comprehended rationally agad, no? Sa usapin ng faith.
Parang ganun nga.
At kung titingnan natin sa kabuuan, lahat ng ito ang Hajj, ah, isang paglalakbay na nangangailangan talaga ng ano, pisikal at pinansyal na pagsisikap. Mabigat siya.
Tumpak, at dyan na pumapasok yung isa pang mahalagang aral, yung pagkatuto ng pasensya, ng sabr, at pagtitiis, bardasht. Pagsasanay talaga ito sa pagharap sa hirap, alang-alang sa pagsunod sa Diyos. May hadith pa nga, di ba, na ang Hajj at Umrah ay itinuturing na jihad para sa mga kababaihan.
Oo nga, no?
Ipinapakita nito na yung pagkamit sa kasiyahan ng Diyos, minsan o madalas, nangangailangan ng pagsasakripisyo. Pagsasakripisyo ng kaginhawaan, ng yaman.
Okay, so kung lalagumin natin para sa iyo na nakikinig, ang Hajj pala, hindi lang siya isang serye ng mga ritual na parang checklist. Ito ay isang malalim na karanasan. Pagpapatibay ng tawhid, isang buhay na halimbawa ng pagkakapantay-pantay, pagsasanay sa sabr at syukr, aral sa tawakkul, pagpapahayag ng pagkamuhi sa fasad, paglinang sa diwa ng sakripisyo, at ah, isang komprehensibong exercise sa ganap na pagsunod sa Diyos.
Tama. Isa siyang paglalakbay na nagpapaalala sa iyo ng iyong tunay na pagkatao. Nagpapanibago ng koneksyon mo sa iyong manlilikha. At ah, nagtuturo sa iyo pabalik sa tunay na layunin ng buhay.
At bilang panghuling bagay na maaari mong pag-isipan itong aral ng Hajj tungkol sa lubos na pagsunod sa utos ng Diyos kahit na hindi mo lubos na maunawaan kaagad ang dahilan, tulad ng sa kaso ng Hajar al-Aswad, paano mo kaya ito magagamit o maisasabuhay sa iyong pang-araw-araw na mga desisyon sa mga sitwasyong parang um, walang malinaw na sagot agad? Isang bagay na sulit pagnilayan, di ba?